Hi, what's up? Magandang umaga. Uh, for today's video is uh, pupunta kami dun sa tropa namin kasi nagpapaano siya, nagpapabuhat ng kopras. So yun, pupunta tayo dun tapos tutulungan natin. So tara, let's go.
So ayan, dito sa video na to is uh, tinuro kami nung tropa namin dun sa taas ng ano niya, ng salangan ng ano, kopras. May langka kasi dun, tapos may bahay ng kapatid niya, yung bahay kubo ba sa ano, sa <clears throat> sa bukid. Ayan oh. Tapos ito yung langka.
Langka. So nakakuha kami ng langka na hinog.
Puno ng langka. Ayan, uh, titingnan natin yung ano, yung puno ng langka. So ayun, taas. Kung makikita nyo may bunga yan guys, nandun sa pinakataas. Ayun oh. Hindi lang siya masyadong kita sa camera, yun oh. Ayan, ayan. Yun yung bunga na yun. Dalawa, dalawa yun. Ayan, bali nakuha na namin yung isa. Malaki siya. Hinog na yan. Ayan oh. Malaki. Ayan, bali dadalhin namin yan pag uwi namin din sa ano, sa <clears throat> barangay namin. So ayan, nagkukupras siya. Ayan, sa part na to is uh, pauwi na kami. So ayan, medyo madulas yung ano, yung daan. Parang may mga lumot kasi. So ayan, pauwi na kami. Medyo malapit lang to sa ano, sa kalsada. Ganito man yung buhay namin dito sa probinsya, at least patas yung labanan. Kumbaga tabla, hindi yung may mga nanglalamang ganyan, oh. Lang, simple lang pero patas. Hindi kagaya sa iba na may nanglalamang. Sa tinagal-tagal ko na sa syudad, ang dami ko nang na-encounter na ano, mga tusong tao. Sa totoo lang, kaso syempre tahimik lang tayo. Hindi natin binuvoice out yung ano, mga ganyang sistema.
So ayan, uh, binigyan kami ng tropa namin ng ano, langka, hinog na siya. So dadalhin namin dun sa ano, sa barangay. Dalhin namin dun. Dadalhin namin dun sa amin. Ayan oh. Hinog na yan guys. Bango niya. So ang bango niya. Mamaya gagayatin namin yan, tas alams na. Food trip.
So dito lang video natin. Salamat.